Si Connie Margotta Dabate ay pinanganak noong July 31, 1976 sa Rockville, Connecticut. Ang kanyang mga magulang ay sina Kenneth at si Cindy. Apat silang magkakapatid, tatlong babae at isang lalaki. Nag-aral siya ng kanyang sekundarya sa Ellington High School at graduate noong 1995. Pagkatapos ay nag-aral sa University of Connecticut at graduate noong 1999 at nagtrabaho sa isang pharmaceutical company bilang sales. Isa din itong member at vice president ng Ellington Volunteer Ambulance Corps. Ayon sa mga nakakilala kay Connie, siya ay mabait, mapagbigay, matulungin at mapagmahal. Napakaraming kaibigan ni Connie, katunayan lahat ng kaibigan niya ay tinuturing siyang best friend. Taong 2000, sinabi ni Connie sa kanyang mga kaibigan na may nakilala siyang lalaki at ang lahat ay masaya para sa kanya. At yun ay si Richard Dabate. Siya ay isang Italian. Unang kita pala ng pamilya ni Richard kay Connie, gustong-gusto na nila ito. Nagpakasal si Richard at Connie noong 2003 at nagkaroon sila ng dalawang anak na lalaki, si RJ at Connor. Bumili din sila ng bahay sa 7 Birch View Drive sa Ellington. Dalawa sa best friends ni Connie ay kapitbahay nila, si Peggy at si Darlene. Naging mas masaya ang kanilang pagkakaibigan dahil sa naging mag-close ang kanilang mga asawa. Ayon kila Peggy at Darlene ay nakikita nilang mahal na mahal ni Richard si Connie at nakikita nila yon dahil mukhang masaya din si Connie sa kanilang pagsasama. Ang buhay mag-asawa ay dumadaan talaga sa mga pagsubok at yon ay isang dahilan kung bakit may mga nasisira o mas tumitibay pa na relasyon. Ganon din ang nangyari sa mag-asawang Richard at Connie at nung tumagal ay parang hindi na naging masaya si Connie sa kanilang relasyon. Umaga ng December 23, 2015, isang normal na araw para sa mag-asawa. Bandang 8:10 ng umaga habang papunta si Richard sa bus stop kasamang dalawang anak ay nagbibihis naman si Connie papuntang cycling class nito sa isang local na YMCA. Ayon kay Richard, pauwi siya pabalik sa kanilang bahay galing sa bus stop para magbihis papuntang trabaho. Nung nakabihis na ay agad itong sumakay sa kanyang kotse papuntang trabaho. Ayon sa kanya, umalis siya sa kanilang bahay bandang 8:30, ngunit agad itong bumalik nung nakita niyang naiwan niya ang kanyang laptop. At ayon sa kanya ay nakatanggap din siya umano ng alert mula sa kanilang home security system. Nag-email daw siya kaagad sa kanyang supervisor para ipaalam na malilate itong pumasok. Ayon sa kanyang email na kinakailangan niyang bumalik sa kanilang bahay dahil sa na-trigger ang home security alarm nila.
Standard protocol din daw ng security company na kailangang tumawag siya ng mga pulis para mapuntahan at ma-check ang kanilang bahay. Kinakailangan daw niyang tumawag para i-check kung anong nangyari sa kanilang bahay at para makausap ang mga police officer na pupunta. Dumating siya sa kanilang bahay sa pagitan ng 8:45 at 9 a.m. At agad pagka-uwi nito ay nakarinig daw siya ng ingay na nagmula sa second floor. Ayon sa kanya, nung unang akala niya ang ingay ay dahil lang sa kanilang pusa at baka may nasagi ito kaya nahulog. Umakyat daw siya sa taas at nagulat ito nung nakita niyang isang lalaki na nakasuot ng camouflage at nakasuot ng mask na pumunta sa kanilang closet ng kwarto nilang mag-asawa. Nakita daw siya ng lalaki at agad daw siyang nilapitan at sinuntok. Ayon kay Richard ay sinabihan daw siya ng lalaki na ibigay sa kanyang kanyang wallet, debit cards at PIN number nito. Kung hindi ay aabangan daw niya ang pamilya ni Richard sa labas at pag-uwi ng mga ito ay papatay niya. Si Connie naman ay pauwi ng mga oras na yon dahil sa nakancel ang kanilang cycling class. Ayon kay Richard ay nag-usap lang sila ng isang minuto ng lalaki nung nakarinig siya na bumukas ang kanilang garage door. Alam niyang si Connie dumating. Ayon kay Richard ay agad daw siyang sumigaw para ipaalam kay Connie na may pumasok sa kanilang bahay at kailangan niyang tumakbo palabas. At nung narinig daw ng lalaki ay agad itong tumakbo pababa at sumunod naman si Richard. Nagsuntukan pa daw sila ng lalaki sa hagdan dahil sa gusto niya itong mapigilan dahil baka anong gawin kay Connie. Ngunit naitulak daw siya ng lalaki sa hagdan. Ayon pa sa kanya ay nasundan ng lalaki si Connie na tumakbo papunta sa kanilang basement para kunin ang dalawang baril na itinago nila doon. At nung pababa din daw siya sa basement ay nakarinig ito ng putok ng baril. Halos nabingi daw siya dahil sa sobrang lakas nito. Hindi siya sigurado kung may kasunod pa na putok. Ang sabi ni Richard ay hindi niya alam paano nakuha ng lalaki ang baril kay Connie. Binalikan daw siya ng lalaki para suntukin ulit kaya nag-collapse ito. Nawalan daw siya ng malay at nung nagkamalay na ay nakatali na raw ang kanyang kaliwang kamay at kaliwang paa ng zip tied sa isang metal na folding chair sa kanilang basement. At inumpisan siyang saksakin ng lalaki ng isang cutter na nanggaling sa kanyang toolbox. Dagdag pa ni Richard ay sinubukan din siyang sunugin ng blowtorch ng lalaki, ngunit naagaw niya ito at tinapat sa mukha ng lalaki ang blowtorch. Na ayon sa kanya, kahit na nakasuot ito ng mask ay alam niyang nasunog niya ang mukha nito, kaya agad daw na umalis ang lalaki. Ayon kay Richard, ang lahat ay nangyari sa loob lamang ng 5 minuto, simula nung pumasok ito sa bahay hanggang sa pag-alis ng lalaki. Kung dumating siya sa kanilang bahay sa pagitan ng 8:45 at 9 a.m. at ayon nga sa kanya ay nasa 5 minuto lang ang pangyayaring yon, ibig sabihin lumabas ang lalaki bandang 9:05 ng umaga. 10:16 ng umaga din yon ay nakatanggap ng tawag ang Connecticut State Police mula sa Live Watch Security Company at sinabi na isang alarm ang na-trigger sa 7 Birchview Drive. At matapos ang 5 minuto pagkatapos ng tawag na yon, ay nakatanggap ang 911 ng tawag mula kay Richard at sinabi niya na kailangan niya ng tulong.
Ang member ng Ellington Fire Department ang unang dumating sa kanilang bahay. Ayon sa taga-fire department na nung pumasok sila, nakita nila nakabukas ang front door, ngunit nakasarado ang storm door, kaya kumatok ito. Pagkapasok ay nakaamoy sila na parang may nasunog. Nakita nilang bukas ang pinto ng basement at nakita nilang may patak ng dugo mula sa basement papunta sa kusina. Noong pinuntahan nila ang kusina ay nakita nila si Richard na nakatali pa ang mga kamay sa folding chair, nasa sahig ito at nakadapa. Tinanong nila si Richard kung naririnig ba niya sila. Agad itong sumigaw na nandito pa siya. Kaya agad na tumawag ng backup ang taga-fire department at nireport ang krimen bilang home invasion. Di nagtagal ay dumating ang halos isang dosenang mga pulis. Hinalughog nila ang bahay mula sa loob hanggang sa labas nito para hanapin ang lalaki, ngunit wala silang nakita. Kahit ang bahay ni Darlene na kaibigan ni Connie ay tinignan din. Baka doon nagtatago ang lalaki. Tinignan nila ang buong bahay habang si Richard ay pinipicturan nila sa ganong sitwasyon. Sa nakita nila ang kaliwang kamay at ang kaliwang paa lamang nito ang nakatali sa metal folding chair. Bago ito dalhin sa hospital ay pinapasok pa ang tatlong K9 na aso at baka makatulong ito na makita agad ang lalaki kung nandun pa nga sa loob ng kanilang bahay. Ang isang aso nagngangalang Rocky ay may naamoy sa likod ng kanilang bahay at doon nakita ang wallet ni Richard. Pagkatapos ay pumunta ito sa front door kung saan ay nandun si Richard na ginagamot. Dinala si Richard sa ambulance. Pagkatapos ay sinundan ito ni Rocky sabay akyat sa ambulance kung saan nandun na si Richard. Ang dalawa pang aso ay walang naamoy na kakaiba. Kaya na-confuse sa mga pulis bakit si Richard ang pinupuntahan ni Rocky. Dinala si Richard sa Hartford Hospital para ipagamot ang kanyang mga sugat at doon mismo inumpisahan tanungin ng mga pulis si Richard. Habang kinukwento sa mga pulis ang nangyari na ayon sa kanya, ang lalaking nanloob sa kanilang bahay ay matangkad. Halos nasa 6'2 ang height, malaki ang boses na kaboses daw na halos ito ni Vin Diesel. Wala siyang gaanong maibigay na impormasyon tungkol sa lalaki maliban na lamang sa height at ang laki ng katawan nito, dahil nga sa nakasuot ito ng camouflage, mask at naka-gloves pa. Ayon kay Richard na nakita niyang binaril ang kanyang asawa, isa sa tiyan at isa sa likod ng ulo nito. Dineklarang dead on arrival si Connie. Hindi tumigil ang mga detective sa pagtanong kay Richard at habang tumatagal ay nag-iiba ng kwento nito. Ang unang nangyari na sinabi ko kanina ay ang unang impormasyon na nakuha sa unang salaysay ni Richard. Habang tumatagal ang pag-imbestiga ay mas nag-iiba ang kwento ni Richard sa mga detectives. Sa pangalawang statement ni Richard ay sinabi niya na hindi niya na raw alam kung ano oras siya umalis sa bahay at pumunta sa kanyang trabaho. Hindi din daw niya maalala kung sinong unang umalis sa kanila ni Connie. At ayon sa kanya nung pagpasok niya sa bahay wala itong narinig na kung anumang ingay. Umakyat daw ito sa taas ngunit nakita niya nakabukas ang pinto ng kanilang kwarto. Nakabukas din ang kanilang ilaw at doon niya nakita ang lalaki sa kanilang closet.
Napakaraming inconsistency sa kanyang pangalawang statement. Kakaiba sa unang sinabi niya sa mga pulis. Nakita din ng mga pulis na ang sugat nito ay maliliit at mababaw lang at lahat ng sugat niya ay halos nasa kaliwang bahagi ng kanyang katawan. Right-handed si Richard at ang nakataling kamay at paa niya ay ang kaliwang bahagi lamang. Naisip ng mga pulis na baka siya mismo ang gumawa ng mga sugat na yon sa kanyang katawan at walang nakitang pasa sa kahit sa anong bahagi ng kanyang katawan. Kung totoong nakipaglaban ito sa lalaking nanloob sa kanilang bahay, ay di maaaring hindi siya magkapasa. Tinignan din ng mga investigador ang bahay at wala silang makitang pinwersa itong pasukin. Tinignan nila ang mga bintana at nakalock ito lahat. May isang investigador na sinubukang puwersahing buksan ang bintana at nabasag ang salamin. Kung pinasok o dumaan sa kanilang bintana ay sana may nakita mga basag na salamin sa sahig. Tinanong din si Richard ng mga investigador tungkol sa relasyon nito kay Connie. Ayon sa kanya ay maayos naman ang kanilang relasyon, ngunit nitong nakaraang araw daw ay lagi itong galit, siguro dala ito ng kanyang depresyon. Dagdag pa niya na nais nila magkaroon ng pangatlong anak. Ngunit ayon sa kanya dahil sa health reasons ay hindi na mabubuntis si Connie. Kaya naalala ni Richard na meron siyang kaibigan dati sa high school, nakaka-divorce lang at gustong-gusto nito na magkaroon ng anak. At siya ay si Hannah. Sumang-ayon naman daw si Connie sa plano ni Richard. Kinausap nila si Hannah at pumayag din ito. Ngunit dahil sa mahal ang magpa-artificial insemination ay napagdesisyonan daw ng tatlo na gawin na lang ito ng tradisyonal na paraan. Kaya may nangyari kay Hannah at Richard na ayon sa kanya ay walang naging problema kay Connie. Nabuntis daw si Hannah at nanganak noong January 2016. Sa mga sinabi ni Richard ay hindi pa rin kumbinsido ang mga investigador dahil ilang minuto lamang ang lumilipas ay nag-iiba na naman ang kanyang kwento. Kalaunan na inamin niya na matagal na silang may relasyon ni Hannah at hindi yon alam ni Connie. Nawindang ang mga pulis sa sinabi ni Richard. Alam ng mga pulis na may kinalaman siya sa pagpatay sa asawa. Tinawagan nila si Hannah at kinuhanan ito ng statement nung araw ding yon, bandang 9:45 ng gabi. Ayon kay Hannah, ang kanilang relasyon ni Richard ay nag-umpisa noong spring ng 2015. Alam ni Hannah na may asawa at kasal si Richard, ngunit ang iniisip niya ay magde-divorce ng mga ito. Dahil sa yun ang sinabi ni Richard sa kanya. Hindi na daw sila masaya sa kanilang relasyon, kaya napagdesisyon na nilang pareho na mag-divorce na lang. Ayon kay Hannah ay nalaman niya na buntis siya noong June 15, 2015 at ayon sa kanya ay hindi expected ang pagbubuntis niya. At inaantay niya hanggang August bago sabihin kay Richard. At nung sinabi niya kay Richard na buntis siya, ay agad daw itong nagsabi na kaka-hire niya lang ng divorce attorney. Pero ang totoo ay hindi ito nag-hire. At dagdag pa ni Hannah ay hindi totoo na gusto ni Connie na magkaroon pa ng pangatlong anak.
Kaya yung sinabi kanina ni Richard na napag-usapan nilang tatlong tungkol sa pagbubuntis ay walang katotohanan. Ayon pa kay Hannah ay pumunta pa sila sa Vermont ni Richard isang linggo bago namatay si Connie. At ang trip na yon ay para pag-usapan kung paano nila sasabihin kay Connie tungkol sa pagbubuntis nito. At ayon sa kanya ay antayin nila ang holiday bago sabihin at ibigay ang divorce papers. Dumating ang February 23, 2016, in-interview ng mga detectives ang divorce attorney na sinabi ni Richard na hinire niya na nagngangalang Brian Murphy. Sinabi ng attorney na isang beses niya lang nakausap si Richard at hindi siya hinire nito. Kaya nalaman ng mga detectives na wala nakapending na divorce. Kahit ang mga nakakakilala kay Richard ay hindi naniniwala na magagawa niyang patay ng asawa. Sa umpisa pa lang ay alam na ng mga investigador na si Richard ang gumawa ng krimen. Ngunit naghahanap pa sila ng maaring posibilidad kaya hinanap nila ang isang taong kaaway ng mag-asawa. Katunayan ng taong yon ay kinasuhan ni Richard at Connie ang kanilang kontraktor dahil sa small claims issue. Nagsabi din si Connie sa kanyang mga kaibigan na takot siya sa kontraktor na yon dahil dalawang beses nang may nag-vandal sa kanyang sasakyan nung taong ding yon. At napatunayan nila yon na ang kontraktor nga ang gumawa. Kaya nagdesisyon silang mag-asawa magpalagay ng alarm system at bumili din sila ng barel. At ideya daw yon ni Connie ang pagbili ng barel. Ang mga kaibigan, kapamilya at kakilala ni Connie nagsabi na sa personalidad ni Connie hindi ito papayag na magkaroon ng anak na galing sa ibang babae. At ayon sa iba ay hindi din daw payag sana si Connie na bumili ng baril na taliwas naman sa sinabi ni Richard. May kakaibang galaw din daw si Richard pag nakikita o kasama ang kaibigan ni Connie. Nung nilibing si Connie ay hindi man lang ito tumagal at umalis kaagad. Ni hindi nila nakita ang sobra itong nasaktan sa nangyari sa asawa. Nung nakausap din ang kanilang pamilya ay sinabi nila na malaki ang problema ng mag-asawa sa pera. At ayon kay Connie, hindi niya alam kung saan napupunta ang kanilang pera. Sinabi niya ito sa kanyang mga kaibigan at magulang, pero hindi na kumpirma kung may plano din ba itong makipag-divorce. Tinignan din ang telepono ni Connie at may nakita sila sa isang bahagi ng kanyang notes app. At may pamagat itong Why I Want a Divorce. At isinulat niya na, "He lies, he treats me poorly, he takes money that isn't his, he's not good with the kids, he cares more about himself, he doesn't share his password, there is no trust, at iba pa. Ayon sa pamilya ni Connie, pagkatapos ng libing, ay hindi man lang nila ito narinig na nagsabi na namimiss niya ang kanyang asawa. Ang tanging sinasabi niya ay hindi siya ang pumatay kay Connie. Ayon sa pamilya at kaibigan ni Richard, ay may ilang taong nakakaalam na maiba itong babae at buntis pa.
At ayon kay Richard ay mahal na mahal niya si Hannah, ngunit takot itong iwanan din siya ni Connie. January 11, 2016 ay kinontak ng mga detectives ang Protective Life Insurance Company tungkol sa dalawang policy na meron ang mag-asawa. At doon nila nalaman na merong tig $475,000 sina Richard at Connie. Ngunit na-cancel yung kay Richard dahil sa hindi na ito nagbabayad simula pa ng 2012. Ang kay Connie naman ay active pa ang kanyang policy. At matapos ang 5 araw na pinatay si Connie ay kinuha agad ni Richard ang policy ni Connie. At isang buwan matapos ang pagkamatay ay nakakolekta si Richard ng halos $75,000 sa employer ni Connie. Taong 2016 hanggang early 2017 ay naglabas ng search warrant ang mga detectives, kasama na doon ang cellphone ni Hannah at Richard. Ang record ng home security system, ang Microsoft tablet ni Richard at ang Fitbit ni Connie. Nung tinignan ang cellphone ni Hannah, nakita nila ang conversation ng dalawa sa kung paanong pinapaasa ni Richard si Hannah na hihiwalay na ito sa kanyang asawa at magsasama na sila. Tinanong din ni Hannah si Richard kung bakit nagbakasyon silang dalawa ni Connie na hindi kasama ang mga bata. At nakita niyang pinost ito ni Connie sa kanyang Facebook at mukhang napakaromantic ng biyahe nila. Sagot naman ni Richard ay pumunta sila sa uncle ni Connie na namatay. Ang impormasyon naman na nakuha sa security system, tablet at Fitbit record ay magsasabi ng lahat kung anong nangyari sa kung anong oras naganap ang krimen at kung paano naging contradict ang nakuhang record sa mga sinabi ni Richard. Sa nakitang impormasyon na noong December 23, 8:44 ng umaga sa bahay ng mag-asawa, ang isang garage doors ay nakitang bumukas at nagsara at yun ay ang oras na umalis si Connie papuntang YMCA. At nakita si Connie sa surveillance cam na dumating sa YMCA bandang 8:53 ng umaga. Nakita sa record ng kanyang Fitbit na nag-umpisa itong maglakad patungo sa building. 8:50 naman ay nag-log in si Richard sa kanilang security system at agad itong nakatanggap ng message sa kanyang cellphone na naka-on na ang alarm. 8:59 ay nag-login ulit si Richard sa kanilang security system at tinanggal ang alarm. Ang ibig sabihin nito ay hindi na ito makakadetect pag may paggalaw sa bahay. 9:02, ang data sa tablet ni Richard ay nakita na nasa bahay pa siya at gumagamit ng internet dahil nakita sa IP address na nag-sign in ito sa kanyang Outlook account mula sa kanilang address mismo. 9:04 a.m. ay nakitang nag-send ng email si Richard sa kanyang supervisor sa kaparehong IP address. At ayon sa Fitbit record ni Connie, nakita na hindi ito tumagal sa YMCA dahil na-cancel ang kanyang cycling class.
9:08 ay wala nang nakitang activity sa loob ng 8 minutes dahil nasa sasakyan na ito at nagmamaneho pa uwi sa kanilang bahay. Dumating ito sa kanilang bahay sa pagitan ng 9:18 hanggang 10:05. At kahit sa kanyang Facebook records, nagpapakita na online pa ito at active ng 6 minutes. Nawala ng activity sa kanyang Fitbit bandang 10:17. 17 minutes bago tumawag si Richard ng 911 at yun ang oras na pinaniniwalaan na oras na siya ay namatay. At 12 days matapos namatay si Connie ay pinakancel niya ang kanilang security system. April 14, 2017 ay inaresto si Richard at kinasuhan ito ng murder, tampering with evidence at making false statement.
Brutally murdered in her home 2 days before Christmas. Well, tonight, finally, a break in that case.
Standing stone cold before a judge in Rockville Superior Court, Rick Dabate was arraigned this afternoon on charges of murder, tampering with evidence, and providing false statements to police. Dabate was arrested Friday, accused of murdering his wife Connie in their Ellington home 2 days before Christmas in 2015. The arrest warrant reveals details of Dabate's affair with a friend from high school whom he got pregnant. Police do not believe Connie knew about the pregnancy and say she and Rick were arguing about a cable bill the night before her murder.
During a status hearing, the state argued that the bail should be set at $5 million, considering the fact that his entire family comes from wealth. The defense, however, of course, reminded the judge that he was a father with no criminal history and deep ties to the community.
Mr. Dabate has no criminal record. He's 40 years of age. He has deep roots in the community.
In the end, his bail was only set at $1 million, which he posted right away.
Dabate is charged with murder, tampering with physical evidence, and making a false statement in the killing of his 39-year-old wife, Connie, 2 days before Christmas in 2015. He remains free on bail after being arrested in April 2017. And Dabate has maintained his innocence, telling investigators a masked man shot his wife at their home and tied him up. Prosecutors say Dabate staged the home invasion. And as for a motive, they believe he had affairs and was concerned about the consequences of a potential divorce.
Nag-usap ang mga judge at napagdesisyonan na magbe-bail ito ng $5 million. Kalaunan ay ibinaba sa $1 million ang kanyang bail. Tumagal ang kaso ng halos 5 taon at dahil na rin sa COVID, dalawang beses din na-postpone ang kanyang trial. May 10, 2022 ay napatunayang guilty si Richard at sinentensyahan ng 65 years imprisonment. Ang kanilang dalawang anak naman ay nasa pangangalaga ng kanilang mga pamilya.